Atan. Tan. Atan. Ah, nahulog yung salamin kong pang pangisda.
Oh?
Oh.
Saan?
Biyahe? Natin?
Siguro. Nawala yun.
Oh, nalaglag sa pagbiyahe mo?
Mm.
No.
Kanina nandiyan pa yan.
Hindi ko na malaya.
Baka naman nakatabi lang.
Hindi, ito nga yung sabitan, oh.
Ayun, sabitan eh. Paano nalaglag yun?
Alin yung thousand?
Hindi, yung mumurahin lang.
Paano nalaglag yun?
Yung dewa.
Dito mo naman nilagay.
Baka napigtas.
Naputol siguro yan, oh.
Naku po.
Wala akong gagamitin.
Yung isa na lang.
Yung luma.
No choice.
Naku.
Tago natin to. Baka dalihin ng mga ano, wala akong mga to.
Ayun mga idol, nandiyan siya ulit, ha. Papakita. Hintayin ko umangat siya, idol, para tamaan. Yung mga idol.
Ha? Alis ka ba?
Huwag maingay, may isda ko inabangan.
Oh. Wala, nakapatay. Nakaraan pa.
Tagal umangat, idol, oh. Tagal umangat ako, alis na yata. Bumaluktot yung katawan.
Ito yung nakita ko kanina umaga, idol. Hindi ko lang binaril. Ipapakita ko sa inyo yung video kanina na nakita ko siya. Na idol. Baka umangat to, idol. Babarilin ko na. Sapol mga idol. Tama. <coughs> Ah, sabi ko na mga idol eh. Ganun lang. Hmm. Oh, di ba? Hmm. Hmm. Tan! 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 Jotan! Jotan! Video mo lang. Ayun na, nagwawala na oh. Hmm, nahuli ko. Hmm. Yan oh. Oh, oh. Ah, di ba? Huh. Ayun. Hmm, oh. <coughs> Huli, huli na.
Nangyari.
Tanggalin mo yung video sa ulo ko. Baka mahulog yung cellphone. Teka, teka.
Kailangan ko pala.
Okay lang. Pahiga ha. Hmm. Ito. Ulo ang tama oh.
Ay, wait lang. Anong tama? Anong tama? Ay, nakaganon yung kaganon. Ay, ito. Yan.
Hmm. Yan, video mo.
Oh, yeah, yeah, nigo, sumeka, washimu. Like.
Hmm, huli yan. Ulo ang tama. Patay ito. Ulam to.
Matibay sila, no? Kahit sa ulo na tamaan, buhay pa rin.
Ay, mamamatay din yan. Ala, ala, ala.
Pero nga buhay pa.
Ha.
Eh tayo kapag sa ulo tayo tinamaan eh. Wala na.
Eh, kapag uh,
Deads na talaga.
totaling hindi naman ulo ay batok lang, bato ah, sa ulo nga pero medyo hindi sentro.
Hmm.
Ay.
Oh.
Mhm. Ay. Kala ko pati isda mahulog eh. <laughs> Sura pa ang plastic magtama. Hmm. Ang mga idol.
Dalag pa yun? Ayun oh.
Saan?
Ay hindi. Ano lang pala yun ng ano?
Hindi.
Dahon no?
Mm-mm. Ang mga idol.
Siit.
Huli. Mm. Huwag ka nang matras. Matras ka.
Siyempre, nalapit ka.
Mabubuhay kaya to?
Daya mo na talagang alaga. Kumaingay.
Aba, mabubuhay nga to. Sa laman ng tama eh.
Hmm, tapos makalimutan mo na lang palitan ng tubig yan. Tayo eh.
Mabubuhay to. Lako.
Sa buto?
Kutsilyo para hindi masaktan. Sa laman ng tama eh.
Ay. Saan ba kutsilyo?
Andyan.
Wala naman eh.
Ay, doon na lang sa bag ko.
Wow.
Putulin ko yung
Kumaingay.
mabubuhay kaya ito. Panlima ito. Pag nabuhay ito.
Yung tayo, tapos nakakalimutan mo naman kasing palitan ng tubig eh.
Hmm.
Lampas lima na talaga yun kung hindi mo nakakalimutan.
<laughs> Wala. Lagay ko lang doon. Sa laman ng tama.
Kung maingay.
Aray. Ilaw.
Oo. Ay, walang flash to. Record uli ako, may flash.
Kaya mo na. Oh.
Mga idol, atin pong balikan yung video kaya ng umaga. Nakuhanan ko po ng video. Yung isda dyan lumutang, pero hindi ko binaril. Sige mga idol, atin titingnan.
Isunin ko. Cricket rice. Ay, ano? Vegetable rice. Ito man.
Ayan, tana, tana, may dalag, oh.
Wala, hindi ko makita.
Ayan. Hindi ko na kukunin yung baril. Ayan, oh. Ayan.
Hindi ko makita?
Ayan. Mhm. Hmm. Lumutang. Yan mga idol, oh. Yung mga nahuli ko na nabuhay mga idol, inalagaan ko. Yan. Apat na yan sila mga idol. Panlima yung nahuli ngayon. Yan. Saan ba yung nahuli ko? Ayun, may tama sa bandang ulo, lumabas sa likod. Tama, ayan. Yan. Yan yung sa gilid na yan mga idol, yung nahuli ko ngayon. Ito mga idol, yung katabi niya. Pagkaalam ko nahuli yan na January six. Itong isa, January eighteen. Itong isang ito, May twenty-seven. Tapos yung maliit, yan, yung maliit na yung katabi ng nahuli ko ngayon. Hindi ko matandaan kung anong pitsa nahuli yan. Hindi ko na videohan idol eh. Yan ang pinakamagandang huli. Kasi balat lang yung tama. Yung magaling na. Yan mga idol. Bali, ito, malaki isa pa nga yung tama niya mga idol.
Tapos yung isa sa panga niya yun, o puti. Itong ano sa panga din, puro sa panga tama niya mga nabubuhay na yan. Ewan ko itong huli ngayon kung mabubuhay ang mga idol. Subukan ko siyang buhayin. Yan mga idol. Yan yung nahuli ko ngayon. Sige mga idol. Ay, teka lang. Siya nga pala, shout out sa aking mga subscriber, sa lahat ng aking mga subscriber. one thousand mahigit na po yan, mas, masyado ng marami. Hindi na kayang isa-isahin. Shout out na lang sa inyong lahat mga idol. Okay. Kung gusto nyo magpa-shout out mga idol, comment nyo po para ma-shout out ko kayo. At sa aking mga silent viewer, maraming salamat sa inyo sa walang sawa ninyong panonood. Okay mga idol.